Last time nung pumunta tayo, wala pa po yung mga cottage na yan. Ngayon ang ganda oh. May mga cottage na siya. Pangalawang pagkakataon mga idol, nakabalik na rin tayo rito. Wawa Dam. Oh, alright. Morning mga idol. So may ride tayo ngayon. Makasama ko mga bata po. Mga mamaw to, malamang. <laughs> Ito yung pinakamamaw daw sa kanila eh.
Eh sir, ano lang, newbie lang po sir, mga ano, five years lang, tapos patigil-tigil.
Newbie lang.
Uh, shoutout dyan sa mama ko na galit sa akin kasi di daw ako nagpapaalam.
Wow. Ay sir. Morning.
Yun mga idol, hindi pa man nakakapag-ride out ay nagka-problema agad yung bike ni Wayne. Kaya yun, hindi siya nakasama sa ride na to. Pero kahit ganun pa man, may good news naman at may kasama kaming nag magbe-birthday ngayong araw. Kaya yun, kinantahan muna namin siya.
O, kanta natin! Happy birthday! One, two, three!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, sir.
Five.
<laughs> Okay.
Anyway, ngayon, uh, mag-iingat tayo, no? May mga bata tayo kasama from Team Las Piñas at Team Molino. Uh, welcome, welcome to the group. Ipasok mo sila sa page natin, ano?
Tapos, sige sir.
Salamat sa pagsama. Okay ba yan? O, pray muna, pray muna tayo for safety natin. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon, sa paggising mo sa amin ng malakas ngayon sa araw na ito. Salamat sa pag sa aming meetup. Pakiingatan mo ang bawat isa sa amin hanggang sa aming pag-uwi. Ikaw gagawin sa bawat isa sa amin upang uh, makapagpatuloy kami ng aming pag-ibig sa iyo. Patawad sa lahat ng aming kasalanan at bahala ka po, bahala ka po sa, sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, dakila po namin tagapagligtas.
Amen.
Okay, get up tayo.
Gear up, gear up. Yun mga idol. Uh, andito tayo papuntang ano, Lakeshore. Yun. Mga idol, nandito tayo sa Taguig. C six.
Sexy, aga-aga ni Jassel ang sexy. Nakakaliw na Jassel.
Yun oh. Pahinga muna, pahinga. Yun mga idol, ride out ulit tayo. Dito tayo sa C six mga idol.
Ang C six o Conferential Road six ay kilala rin bilang Carlos P. Garcia Avenue. Ang kalsadang ito ay nagdudugtong sa iba't ibang mga lungsod tulad ng Pasig City. Ang C six Road ay dumadaan sa mga barangay na Pinagbuhatan at San Miguel, at isa pa ay ang Taytay Rizal. Ito ay nag-uugnay sa Taytay patungong Taguig. Ang kalsada ay patuloy na pina-extend at sa hinaharap, inaasahang dadaan ito sa mga lungsod ng Muntinlupa at San Pedro Laguna mga idol.
Yo mga idol, nasa Taytay na po tayo.
Ang Taytay Rizal kilala rin bilang Garments Capital of the Philippines at sikat din siya dahil sa kanyang malaking palengke ng tela at damit. Dito rin makikita ang mga malakihang tiyangge mga idol.
Yo mga idol, so nandito tayo sa ano, sa Floodway, Manggahan, Pasig City. Yun, kakanan na tayo dito sa Amang Rodriguez Avenue. Ah, ahon.
Ang dami nyo ah.
<laughs> Tatawid po tayo mga idol. Kaya dito tayo duma. Time check tayo mga idol. eight thirty na ng umaga. Nandito na po tayo sa parteng Marikina, Barangay Concepcion, A P Rizal, Marikina. So dire-diretso ito papuntang San Mateo. Tsaka ito dito natatandaan ko. Dito kami nagantay nila ano eh. Nila Papa Jack Reynan sa mga kasama namin. Saka nila Papa Jack Press Arnel. Shout out sa inyo mga katimu. Di nagkakapanag po yung schedule. Yun. Itong tulay na to mga idol, ito yung boundary ng Marikina at saka San Mateo. Papasok tayo dito sa San Mateo. So next na ito, papuntang Montalban naman. Kitang kita, walang daya oh. Montalban. Yun mga idol. Akit na tayo dito sa may Wawa Dam. Yun oh mga team po. Tandang-tanda ko yan oh. Diyan tayo nakapatong nung nagpa-picture tayo dito sa lugar na to. Woo! Shout out sa inyo, Team Whoop! Sana makapag-ride ulit tayo. Loben. Yan na. Ang dalawang malalaking bundok mga idol. Yun oh, kitang kita.
Yun na nga mga idol, at nakarating na kami dito sa may Wawa Dam. Pinasok na muna namin ang mga bike namin at pinark na maayos. May twenty pesos siyang uh, bike parking at saka twenty pesos din sa environmental fee mga idol.
Yun mga idol. So nandito na tayo. Pamitinan Protected Landscape. Dito po yan sa Mount Parawagan.
Sitio Sapa.
Ang Wawa Dam, isa itong magandang lugar na matatagpuan sa Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Ang Wawa Dam na kilala rin bilang Montalban Dam ay dating pinagkukunan ng tubig para sa Metro Manila. Ngunit ngayon, ito ay sikat na destinasyon para sa mga mahihilig sa kalikasan at outdoor activities.
Last time nung pumunta tayo, wala pa po yung mga cottage na yan. Ngayon ang ganda oh. May mga cottage na siya.
Ang dam ay nasa gitna ng mga bundok na nagbibigay ng kahangahangang tanawin. Maaari kang mag-rafting sa dam, maglakad-lakad sa paligid, o kahit na mag-camping. Ang lugar ay sikat din sa mga alpinista dahil sa mga hiking trails na nagbibigay daan sa mga bundok ng Pamintian at Binakayan. Ito yung mga pwede mong gawin sa Wawa Dam mga idol: picnic, photography, camping, at biking mga idol. Pati spelunking. Malapit sa Wawa Dam ang mga kuweba ng Pamintian at Binakayan na pwedeng pasukin ng mga bisita para sa spelunking o cave exploration mga idol.
Sa tagal natin hindi nakabalik, na-miss natin to. Pangalawang pagkakataon mga idol, nakabalik na rin tayo rito. Hindi ko matanda, siguro mga twenty twenty-one yata yun. Nakapag-Wawa Dam tayo. For twenty twenty mga idol. So medyo sobrang tagal na din.
R J Ramos, shout out kay Vincent. Ako po si Dinselado. Shout out kay Wayne. Si, na, si next time sumama ka na.
Ito Brad.
Ako si ano, si Miggy Mendiola.
two hundred pala nagastos ko, pre.
Wala, wala may shoutout eh.
Wala may shoutout. Ito, ito, ito.
Renz Pogi.
Yun.
Shout out kay Aisha, hindi sumama, tinatamad.
Ayun. Ano pangalan, pangalan nun?
Bahala ka sa buhay mo.
Isa? Oy, Maurice.
Maurice, shout out ka daw dito.
<laughs> Maurice. Oh, shout out. Oh, mama oh.
Ka daw, sino ka daw? Sino ka daw pangalan mo muna?
Ako nga pala si Morris, taga Bacoor. Ah, shoutout sa C P Bikers dyan. Niyaya ko, walang sumama. Ah, pero okay lang yan kasi magsesend ako, i-my day nyo na lang, kunwari kayo.
Marami pa next time.
<laughs> Yun lang.
Yun. Ayun oh, pack up, pack up na. Uwi na tayo mga idol. Solve na tayo rito. Wow! Kuweba! Woo! So try natin mga idol kung makakababa tayo doon. May bayad pala siya. Limang piso. Entrance.
Yun mga idol. So maganda sana bumaba. Ang problema lang, ang lalaking tipak na bato? Naka-clicks tayo. Delikado. Baka madulas tayo. Kung nakatsinelas sana tayo, baka, baka pa matry natin. Alright, pauwi na tayo mga idol. Okay na tayo dito. Yun mga idol, so dito na natin tatapusin yung video vlog natin sa araw na to. So saya, saya ng kabanding ng Trinx mga idol. So hanggang dito na lang. Shoutout sa mga sumusuporta sa atin dyan. Alright. Salamat po sa Diyos sa kanyang pag-iingat at pagpapahiram ng lakas. To God be the glory. Whoop whoop.